How to achieve healthy hair. Eto na naman tayo mga Mima, at this time mag-home service tayo. Ah, lalabas tayo sa aking lungga at tayo ay pupunta sa bahay ni client. Ito po ang kanyang hair status niyan is sobrang nipis po ng hair ni Madam at hindi siya pwedeng magpa-reband. Very uh, manipis na kasi yung buhok ni Madam kaya hindi na rin natin in-advise na i-reband ang kanyang hair. Actually, very fragile na yung kanyang hair. Uh, most of the time, kulay lang po yung ginagawa niya dahil nga po sa kanyang mga white hair. Ayan, ito yung status ng kanyang hair after na mabanlawan niya na at ma-shampoo. Ayan na po siya. Ang gagawin natin dito, since hindi natin siya pwedeng i-reband, magti-treatment tayo at mag-hair color. Ayan, dito na-apply na natin yung kanyang hair color at nabanlawan na rin natin. Patutuyuin lang natin and then mag-proceed uh, na tayo sa kanyang hair treatment.
Ito dito, nag-apply na kami ng kanyang protein straight bond. Yan ang ginamit nating hair treatment at binabad natin yan ng isang oras sa hair ni Madam. And ayan, after that, pinatuyo din namin, nag-blow dry and plancha as usual. Plinantsa yan sa temperature lang na two hundred degrees Celsius. Kasi nga po, sobrang manipis yung buhok ni Madam, at the same time, may hair color din siya.
Gumamit tayo ng temperature na two hundred degrees uh, Celsius dahil po si protein bond ay may heat activation. Ayan. At ito na yung result ng kanyang hair color and hair treatment. Ayan po, hindi natin yan binanlawan. After the next day na raw siya magwawash ng hair. At ayan po, ang ginamit nating hair color kay Madam ay Honey Tea Brown. Ayan mga Mima, kaya kung naghahanap ka rin ng protein straight bond, ayan, pwede ka mag-P M sa akin if you want to use a protein straight bond para sa iyong hair. Ayan lang po, salamat!